Mga kabads, oh.
Pagi.
Pagi mga kabads. Uy, buhay, ayos. Yun mga kabads, oh. <laughs> Yun, bumuga na. Okay. Masag mga kabads. Uy, isa. Isa plat na riyan mo na. Ano. Yun. Lagid. Uy, yari na. Limasag. Yun mga kabads, oh. Uy, sobrang tag. Yun, oh. Oh, yun. Limasag. Ito sunod. Da. Samaral. Yun, may bonus pa mga kabads. Uh, mga kabads, oh.
Pagi.
Pagi mga kabads. Uy, buhay, ayos. Buhay na buhay mga kabads. Laki.
Pagi ya.
Uy, wala pa kami limasag. Tatlong banata na mga kabads. Punta ako dito sa bandang hulihan pero wala. Tamaan, ubos. Tamaan kay higad lagi. Si Usel no. Oh, lobster! Magandang umaga pala sa lahat mga buds. Ibang spot na naman to. Yun mga buds, oh. Yun, bumuga na. Ay, asa limas to eh. Banta wadas limas. Huli kami ng locos mga buds. Opposite. Uy, okay. Patuwad na sa to eh. Ang na. Opposite mga buds. Laki. Op, tumba. Oh, grabe nga ata niya oh. Bumuga. <laughs> Buhay na buhay.
Dawakan ba?
Sumabit ang lambat. Nandyan pala yung pusit.
Uling.
Wala pa kaming limasag ah. Yun. Masag! Yun mga kabads oh. Uy, starfish. Lobster. Kala ko lobster. Buti na lang, hindi mapulupot.
Okay. Limasag mga kabads. Uy, isa. Isa lang. Laki ng limasag. Sobrahan sa tabi yung umpisa namin. Walang huli. Ito na lang yung straight ko na lang pag-area. <clears throat> Lobster! Lakas ang agos ng high tide. High tide na mga buds. Lakas na. Bukas lakas pa din to. Lumalakas na lumalakas yung agos. Yung straight na area mo na. Ano. Yun! Sag mga buds. Tatlong piraso pa lang. <laughs> May pa-high tide na. Medyo lumihina yung pahuli. Uy. Kahapon, ang binta namin ay two hundred. Ila to?
thirty.
two hundred thirty. Oh, walang iya. Pangkrudo lang yon. Ngayon, para maulit muli, oh. <laughs> Ngalahati na, tatlong limasag pa lang, dalawang pagi uli. Mga starfish, sobrang dami. Hmm. Ngayon na yung tanggalin, malakas kayong agos eh. Limasag, lobster. Sana may lobster. Migad to, lagid. Oh, yari na, limasag. Kahit limasag lang mga kabads, basta madagdagan.
Eh, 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 hindi pa.
Makapangbinta, ayan oh. Ay, hindi pa amo. Hindi pa amo. <laughs> Amoy tabi ang negros.
May negros.
Amoy negros na mga kabads.
<laughs>
Asukal. Mabango yung asukal. Lobster, alimasag. Yes sir. Yun mga kabads oh. Uy, sobrang tagal bago makahuli. <laughs> Malapit naming matapos. Ang huli namin tatlong pagi, tatlong limang limasag. Apat na limasag. Patay naman tayo nito. Tumaas ng konti yung binta natin ngayon. Nasa three hundred, kahapon two hundred eh. <laughs> Patay tayo na, walang pahuli. Oh, hanap tayo doon sa bandang tabi naman tayo area. Kahit alimasag mo lang doon, may pahuli kahit tatlong kilo. Pagi, dito wala. Walang lobster, wala talaga. Eh! Yun, pagi-pagi na mga kabads. Paging damulaga. Binatang la pagi at saka ano, dalaga. <laughs> Maliit. Tamtaman ng salaki. Limasag, di abot na isang kilo yung limasag namin mga kabads. Bukas mga limasag tayo. Uy, yung kinain pa ng butiti oh. Wala na kami alimasag, kinain pa ng butiti. Kinain niya ang alimasag, wasak pang lambat. Oh, double black eye. Yung tinatawag na double black eye mga kabads. <laughs> Patay na yung alimasag, kinain niya. Wasak pa yung lambat. Ah, walang iya. Lobster! Palitan mo ng lobster. Yun oh. Wap ng isang kilo.
Yehey!
Abot pa yan ng isang kilo mga kabads. Mahigit. Dami pa yung starfish kumpara sa limasag namin. Doon sa iba ng ibabaw, maraming starfish doon, sobrang dami. Sunod-sunod. Hindi ko na nabidyoan kasi. Mahirap kasi tanggalin, pa-high tide pa. Yun. Maikli na lang yung mabanatan namin, oh. Wala pa talaga lobster na napaparamdam. Oh, yun. Limasag. Sunod-sunod mga buds. Buti na po. Okay na sana kung straight yung inarea, ganyan. Pinaano pa kasi kay patabi. Try ko patabi pag area. Wala doon, walang walang nahuli doon sa bandang gilid. Dito dapat banda. Sunod na aryada, yan yung area natin. Sunod na aryahan. Yun, parang mayroon. Sabit. Uy, lobster! Uy, lapu-lapo, <laughs> maliit.
Maliit.
Pugaro, mga kabads, pugaro. Uy, akala ko lobster. Pumulupot. Hindi pa lobster. Lobster!
Arisawa.
Ito yan, niluyan ng mga malaki ng nakaraan malakas ng amihan. Dito kayo ninulihan. Palagay ko, medyo na. Meron na. Sabit, oy. Yun, sumabit pa yung lambat mga buds. Oh, wasak na naman yan. Patay tayo dyan. Sabit na naman. Hindi pa tanggal. Panay sabit, walang huli. Yun, tanggal.
Eh, terus na.
Oh! Oh, yun.
Yay!
Pagi pala, sumabit. Dito pa yung pahuli sa bandang ibabaw. Yung pag-area ko, pinapunta ko pa doon, bang marami pa doon sa bandang hulihan. Dito naman ang pahuli. Yan pa, oh. Limasag. Oh, yun. Thank you, Lord.
Yehey!
Unti-unti na pakita.
Ayos na di.
Kapos mga bads, kapos. Bandang patabi yung area ko eh. Hindi ko na straight. Lobster! Lobster na lang kulang. Meg, pahinging lobster. Amigo. Yun, ito na yung hinahanap ko mga bads. Isda. Samaral.
Oo. Bung.
Yun, samaral. Oy, magdalawang kumong magkasunod. Kumong pa ang magkasunod mga bads.
Wah.
Oh, lobster.
Ah, ginagan.
Ari na isa, lobster.
Kumapos ang area namin. Nasubrahan pa puntang isla. Dito sa umpisa. Buti na lang bumawi dito sa umpisa mga buds. Limasag lobster. Pahinging lobster. <laughs> uh, nananawagan pala ako sa mga lobster dyan.
Woohoo! Sag!
Sana mapakita naman kayo mga buds. Para may pangbaon yung mga estudyante natin mga buds. Oh. Sana mapakita na yung lobster. Ilang araw na lang na area, dalawang araw, tatlong araw, pahinga na. Dalawang araw. Wala pa tayong ipon. Oh, okay.
Sag!
Oh, yun. Limasag. Yes, sir.
Kunsakal.
Ay, kapos si Badongkol. Lo ng banata na lang. Yun, may bonus pa mga kabads. Ay, limang kamay. Starfish pa. Magalaw sa ilalim, bumudugmo. Starfish pa. Ayaw talaga lumabas.
Yan, dito.
Kangurob. Gago ba rin na ng bation diyo?
Gigot na.
Ha?
Gigot.
Areho, kangurob ba?
Gabarina bro eh.
Bisit. Nagyong mga ano din. Oh, yun oh. Alimasag. Kasag, kasag. Ah, sobra malapit na dalawang kilo mga buds. Sana abot pa ng dalawang kilo. Para marami-rami rin yung binta namin ngayon. Kahapon, tiklo kami kasi. Walang huli.
Sag.
Oy, yun. Tapos. Ago. Ay, paubusan na rin naman sa baba bilhin nun kasagya. <laughs>
Ay, sinagaan na.
Nung nakaraan, pina dito kami banda nagpa ano, ng lambat. Doon ang pahuli sa babaw. Sinubukan ko dito mamaya papuntang ano, Malabano doon. Madami yung lambat doon. Dito naman ang pahuli sa katapusan. Sa umpisa namin. Wala talaga. Ano kami talaga, pinapatalang.
Siyempre.
Yun, tapos naman sa pagbatak mga buds. May isang pusit kami nahuli, pang ulam. Ayos na yan. Yun ang pusit pang ulam natin mga buds. Uh, update sa uli, wala kaming huling lobster. Uh, buti na lang may alimasag dito sa bandang ulihan namin. Mapuli-huli pa. Maabot pa yan ng isang kilo mahigit. Oh, siguro abot pa ng dalawang kilo. Ah, di abot ng dalawang kilo yan. Ah, abot dalawang kilo siguro.
Abot yun, dami yun. Uli ba ng huli dito? Ito yung starfish, dami pa yung starfish sa uh, limasag. <laughs> Ah, sige mga buds, tanggal kami ng huli, pauwi kami, sinsay kami doon sa tabi. Kasi yung lambat namin di na sinsay. Lakas na kasi yung agos kaya ganyan. Pag malakas ang agos, doon lang sa tabi nagsisinsay. Ah, bye bye mga kabads, ah, kita-kits sa tabi. Ah, kung gano'ng karami yung huli namin. <laughs> Salamat pa rin pala sa Panginoon sa biyaya ngayong araw at pinagkaloob. Ah, di rin nabigo sa mahigit na yan mga buds, mga seven hundred or six hundred yung binta namin. Okay, okay na yan kumpara kahapon. Kahapon kasi two hundred thirty. <laughs> Lumipat kasi ako ng spot. Kaya ang lobster na nulian namin hindi una nariyahan doon. Ah, babalikan na lang yun sa sunod na area. Para hindi pressure ball ulit, may lobster pa ulit. Ah, sige, antabay sa tabi. Ah, kita-kits tayo sa dulo nating video. Ah, mega love shoutout pala sa lahat ng mga subscriber ko dyan, silent viewers. Uh, love you all mga buds. Ay Ma'am Pinay in America, yun, mega love shoutout. Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog, yun, mega love shoutout ma'am. Mga buds, shoutout time. Shoutout muna tayo mga buds. Na matagal-tagal tayo hindi naka shoutout. Pasensya na sa mga subscriber natin dyan, silent viewers, mga kaibigang vlogger. Ah, matagal-tagal na video natin, mga ilang wala tayong shoutout. Babawi tayo ngayon mga buds. Ah, mega love shoutout sa lahat. Isang mapagpalang gabi, gabi na mga buds eh. Ngayon tayo shoutout, upload tayo ng video. Kanina tong laot namin. Ah, yun. Ah, shoutout natin yung mga kaibigan natin na vlogger, uh, sumusuporta sa aking munting channel. Uh, una-una pasalamatan uh, sa aking sponsor na mabuti, si Ma'am Pinay in America, yun. Ma'am, mega love shoutout. Uh, ingat palagi dyan. God bless. Salamat sa suporta. At uh, sa Idol Rap Fish per Fishing, Idol, shoutout. Sa anak mo kasi si Drop Rap, yun, mega love shoutout. Kay Renan Fishing Adventure, shoutout Idol, sa pamilya mo dyan, shoutout. Kay Idol John T V Vlog, yun, shoutout Idol, sa pamilya mo din. Uh, Mamay Star T V Vlog, yun, mega love shoutout. Sa kay Farmer Boy T V, Idol, shoutout sa pamilya mo din, sa Bohol, shoutout. Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog pala, Ma'am, mega love shoutout. Uh, yun, kamusta na? At noon, shoutout din sa ka G C, G C Adventure, Ernesto Gotlay, yun, mega love shoutout. Fiction Review, uh, P G N T Guimaras, G C Adventure, Marivic Perez, yun, shoutout. Maris Correct Channel, shoutout Idol. Uh, Kabayan Vlog, Vanuatu Fishing, yun, shoutout Idol. Marilo Atacador, shoutout Ma'am, shoutout. Uh, Boy Malasugi Official, yun, shoutout Idol. Tita Lisa T V, shoutout. Ronald Pamboy, shoutout. D G M Mix Vlog, yun, shoutout Idol. Marasigan Channel, shoutout.
Uh, Dear Kuya G, yun, shout out. Agri Diary, yun, shout out. Yun, Papa John T V Vlog, shout out idol. Nanay Ruby Channel, yun, shout out. Toragsoy, shout out idol. Yun, si Rico Uman na Bisaya na Lagan Channel, shout out idol. Lex T V Official, shout out idol. Uh, Ricky Santiago Vlog, yun, shout out. Rico Roselies, shout out. Arbok T V, shout out mas idol. Uh, Kabiluwar, yun, shout out. Shout out idol. Uh, Linon's Fishing Adventure pala, shout out master. Design X Y C, shout out. Amulet Fishing, shout out idol. Jusper T V, yun, shout out. Uh, Remo Dodoy, shout out. Rodolfo Studio, yun, shout out. Teknoy Vlogs, shout out idol. Games World, yun, shout out. Design X Y C, shout out. D D Ma'am Disden, yun, shout out. Fishing Cooking with Lakay, yun, shout out idol. Bot Car Adventure, shout out. Uh, Vlogger Kuno, yun, shout out. Mas idol, shout out. Uh, sa channel pala mabanggit natin mga buds, uh, suportahan natin mga buds. Uh, subscribe natin yung channel nila mga buds, kahit paano maka suporta din tayo mga buds. Yun, maraming salamat. Uh, shout out din natin yung mga kaibigan natin na uh, silent viewers, subscriber. Shout out una-una sa kay Choy Butoyo, si Gonzaga sa Iloilo. Shout out Choy. Sa Aklan kay D J Mandradi, sa Andrade Family, John Ray Gabayeron, yun, shout out. Sa ano mga kabads, sa Manila kay Ronnie Arisco, shout out. Jojo Lore Quezon, Ron Brad Quezon, shout out. Ina Jerly dyan, sa Nibay Shia, sa kapatid ko dyan, sa mga anak mo, Miguel Love, shout out. Kay Rodat Jirik. At sa Dubai mga kabads, kay Nini Pani dyan sa Dubai, Miguel Love, shout out. Kay Nini Pani yun. At saka kay Emilia Barbino, shout out idol. Kay Pedirik Tabiano, yun, shout out. Sa Australia, kay Manong Libir, uh, Janet Villa, yun, shout out. Miguel Love, shout out sa lahat. Salamat sa suporta nyo dyan. Yun. Maraming salamat. God bless inyo. At dito mga kabads, sa kabarangay ko, Miguel Love, shout out sa lahat. At sana sumusuporta sa aking munting channel, kay Roy Balagusa, yun, Miguel Love, shout out. Uh, sa lahat-lahat na nanonood ng aking video, maraming salamat. At sa kay Ramir Musura, Jojo Arporkina Gaming, yun, Miguel Love, shout out sa pamilya niya. Sa Negros, Miguel Love, shout out sa lahat. At Kay Junior Chan, yun, mega love shoutout. Sa Risco Family, Ponzi Family, sa lahat na nanonood ng video, maraming salamat. Kay Manong Usong dyan sa Bacolod, yun, mega love shoutout. Kay Haris Jayjay, yun. Kay Jason sa Japan, yun, mega love shoutout. At yun mga buds, dito pala kay Dina Infanti, kay Nanay Dinya, yun, maraming salamat. Mega love shoutout. At yun mga buds, hanggang dito na muna yung ating shoutout. Maraming salamat sa suporta. Kung bago pa lang sa aking munting channel mga buds, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pinutin yung notification bell para updated palagi yun. At isang mapagpalang gabi sa lahat mga buds. Love you all. Kita-kits tayo next video mga buds. At yun. Bye-bye. See you in next vlog.